Hi, ate. Isang matunog na halik ang iginawad ni Alegria sa pisngi ni Elise nang dumating siya sa mansyon kinagabihan. Hi, Alegria. Matamlay niyang tugon. Pasyente mo pala si Uncle Chito. Nakangiting saad ng bunsong kapatid niya. Tatlo lang naman sila. Ito ang tumutulong sa mga magulang nila sa pag-aaring kumpanya nila, ang 3R Advertising. Ang kuya naman nila ay isang abogado. Sin told me. Yes, tipid na sagot niya. Magbabakasyon sa States si Dr. Valdez, ang papa ni Sin kasama ang asawa niya. Nakiusap siyang ako na munang tumingin kay Mr. Roa. Nasa sala ang daddy at mommy niya nang dumating siya. Ginawaran niya ang mga ito ng halik sa pisngi. Ang daddy niya ang orihinal na nanggaling sa mayamang angkan. Simpleng pamilyang may simpleng pangarap naman ang pinagmulan ng kanyang ina. Marami ang nagsasabi na nagmana siya sa kasosyalan sa mga Montes at si Alegria naman ay nagmana sa kasimplihan ng mga Tonta. Kanina ka pa namin hinihintay, saad ng mommy niya. Let's have dinner together. Magbibihis lang ako. Matamlay pa rin siyang pumanhik sa hagdan. Pagdating sa kwarto ay saglit siyang natulala habang nakaupo sa gilid ng kama. Pagkatapos ay binuksan niya ang isang drawer sa bedside table at kinuha mula roon ang isang kwintas na may pendant na gawa sa tantuso at may hugis na tatsulok. Iyon ang kwintas na ibinigay sa kanya ni John noon. Hanggang kailan ako magpapakahibang sa alaala mo? Mahinang usal niya. I don't know where you are now. I don't know if you're still alive. Pero hindi kita makakalimutan. Kailan mo patatahimikin ang isip at puso ko dyan? Isa-isa niyang kinuha ang mga litrato ni Sin na itinago rin niya sa drawer kasama ang kwintas na iyon. Niloloko ko lang ang sarili ko. Pagkuwan ay saad niya. Nang sabihin kong mahal kita, si John ang nakikita ko. Hindi ako umiibig sa Sin. Hindi sa'yo kundi sa isang lalaking malabo ko nang makitang muli. Pilit ko lang na pinaniniwala ang sarili ko na ikaw siya para mabigyan ng katuparan ang mga pangarap ko. Isang malaking kahangalan ang ginawa kong iyon. Pero bakit hinayaan kong mangyari ito sa akin? Ako na isang matalinong mong doktor. Bakit ako nagpalipin sa isang nakaraan? Bakit? Tuluyan ang naglandas ang luha sa kanyang mga pisngi. Bakit hindi ko kayang buksan ang puso ko sa ibang lalaki? Anong ginawa niya sa akin para magkaganito ako? Ano? Nagpatuloy siya sa pagluha habang isa-isa na namang nanunulay sa isip niya ang mga eksenang paulit-ulit niyang naaalala. Ang masasayang sandali nila ni John sa gubat at ang paghihiwalay nilang nag-iwan sa kanya ng sakit na hindi pa rin nabubura sa kanyang dibdib. Pinutol ng mararahang katok sa pinto ang pag-iisip niya. Ate, Alegria, balak niyang tumayo at buksan na ang pinto nang mapansin niya ang mga litrato ni Sin ang hawak-hawak pa rin niya. Bumukas na ang pinto at nawala na siya sa pagkakataong maitago ang mga ito. Ate, sabi ni Alegria na hindi mukha niya nakatingin kundi sa larawang hawak niya. "I'm sorry about this," natatarantang sabi niya. "Hindi ko lang alam kung itatapon ko o susunugin ang mga ito at..." Sss! Ginagap nito ang isang palad niya. "Naiintindihan ko, ate. Kahit naman kailan ay likas na malawak ang pang-unawa nito." Minana nito ang kabaitan ng kanilang ina. Alam niyang sa pagdating ni Sin sa buhay nito ay parang tuyong dahon na tinangay ng hangin ang mga kalungkutan nito. Tanging ang lalaki ang nagmahal dito ng totoo. Sa klase ng mga tingin nito, batid niyang iniisip pa rin nito na mahal niya si Sin. Iniyakan nga naman niya ang lalaki nang aminin nito na si Alegria ang gusto at mahal nito. "I'm sorry, ate," sabi nito sa mahinang boses. "Huli na kasi nang malaman kung iisang lalaki ang minahal natin. Kung nalaman ko ng mas maaga, sana ay ako na ang lumayo at umiwas sa kanya." "You don't have to say that. Ako ang nagpumilit pumasok sa buhay ni Sin. Dahil umiling siya. Wala. Tumayo siya at pumasok sa bathroom. "Mauna ka nang bumaba, Alegria. Susunod na ako." Ilang sandali ang lumipas bago niya narinig ang banayad na pagsara ng pinto ng kanyang kwarto. Sa itsura ay bago pa ang two-story house na iyon sa isang subdivision. Malamig sa mga mata ang kulay ng pintura niyon. Simple ang pagkakadisenyo ng bahay, ngunit kapansin-pansin ang iba't ibang klase ng halamang namumunga na nakapaligid doon. Iyon ang tirahan ni Dr. Joselito Maganduga. Problemadong pumanhik sa hagdan si Joselito. Wala siyang ibang kasama sa bahay na iyon kundi ang dalawang katulong. Pagdating sa kwarto ay tutop ang noo naupo siya sa gilid ng kama at may ilang sandaling nag-ilis. Elise Montes, pagkuwan ay mahinang usal niya. Ibinagsak niya ang nahahapong katawan sa kama at tinuon ang mga mata sa kisame. Tila nakikita pa niya roon ang mukha ng babae. Elise Montes, muling usal niya. Ipinikit niya ang mga mata sa hangaring mabura sa isip ang magandang mukha nito. Subalit lalong naging malinaw sa imahinasyon niya ang kagandahan nito. Mabibilis ang mga hakbang ni Elise ng umagang iyon. Habang patungo sa kanyang klinik, isa siyang mahusay na internist. Sa trabahong iyon niya ay binuhos ang buong oras at panahon niya para lang makalimutan ang alaala ng kanyang unang pag-ibig. Paging Dr. Joselito Maganduga, please proceed to the information counter immediately. Bigla siyang napahinto sa paglakad sa narinig na panawagan sa paging system ng ospital. Dr. Joselito Maganduga, tama ba ang narinig niya? Inulit ang panawagan at saka lamang niya nakumpirma na hindi siya nagkamali ng pandinig. He's here, hiyaw ng isip niya. What is he doing here? Tinampal niya ang sariling noo pagkuwan. He's a doctor, stupid. He could be in any hospital he likes. He's a new in this hospital, doc. Sagot ng information clerk na napagtanong niya tungkol kay Dr. Maganduga. His clinic is located at the annex of the Medical Arts Building. Napatango siya. Kailan lamang nagawa ang annex ng Medical Arts Building. Dumami ang clinic ng ospital at hindi nakapagtataka may mga bagong doktor na dumating. Sa halip na sa sariling clinic ay natagpuan niya ang sariling binabaybay ang pasilyong nag-uugnay sa dalawang magkahiwalay na gusali. Habang papalapit siya ng papalapit sa clinic na itinuro sa kanya ng information clerk, ay patindi naman ng patindi ang kabang naghahari sa kanyang dibdib.
He said he is not John. Ano pang ginagawa mo rito, Elise? Huwag mo namang ipagpilitan ang isang bagay na imposibleng mangyari. John cured with his impossible beliefs. It's impossible for him to become a medical doctor. Pagkatapos ni Sin. Tama na, Elise. Huwag ka nang magpakahibang sa isang bagay na imposible. Subalit tila mahihirapan siyang utusan ng kanyang puso o ang kanyang mga paa na bumalik sa pinanggalingan niya. Mas malaki ang pagkakahawig ni Dr. Maganduga kay John kaysa sa kay Sin. Mas may dahilan siyang bulabugin ang lalaking iyon. Dr. Montes, nakangiting sabi ng sekretary ni Dr. Maganduga nang pumasok siya ng clinic. Laura, sambit niya saka sumulyap sa nakasarang pinto ng main clinic ni Dr. Maganduga. Ikaw pala ang sekretary niya. Eh di ba nga nag-retire na si Dr. Inocencio sa pagkadoktor? Sagot ng sekretarya na nang tinutukoy ang pinakamatandang doktor ng BGH na dati itong pinagsisilbihan. Dapat lang talaga na magpahinga na siya dahil hindi na siya makalakad. Ini-refer niya ako kay Dr. Maganduga. Ang gwapo niya, Dok. Tuwing tumitingin siya sa akin, para akong natutunaw. Napangiti siya. Nandiyan na ba siya? Muli niyang sinulyapan ang nakapinid na pinto. Kadarating lang po. Coffee, Doktora. Huwag na. Hanggang anong oras ba ang clinic niya rito? Until 12 noon lang, Doc. May clinic siya mamayang hapon sa kabilang ospital. I see. By the way, ano po ba ang sadya niyo sa kanya? Natigilan siya habang naghahagilap ng maisasagot. I heard that he is an excellent surgeon. As a matter of fact, he was awarded as most outstanding young physician. Gusto ko lang magpakonsulta sa kanya for a second opinion. Sa narinig ay mabilis itong kumuha ng record sheet at sa drawer ng desk at inabot sa kanya. Paki-fill up na lang, Dok. Ano nga po palang ipapakonsulta niyo? Nawala na naman siya ng isasagot. Parang gusto niyang batakin ang natural na kulot na buhok ng sekretarya hanggang sa tumuwid ang ngayon dahil sa kakausisa nito. Pero sa huli ay naisip niyang trabaho nito ang alamin ang problema ng isang pasyente. Mabuti na lamang at tumunog ang telepono sa mesa nito. Doon nabaling ang atensyon ni Laura habang iginagala niya ang paningin sa paligid. Maayos at malinis ang clinic. Mga paintings tungkol sa kalikasan ang nakita niyang nakasabit sa dingding. Hindi katulad sa clinic niya o sa iba pang clinic na pulos human anatomy ang nakapaskil. Pagkuwa'y sinulatan niya ang papel na ibinigay sa kanya ni Laura. Laura, okay na. Anang tinig mula sa likod ng nakasarang pinto. Just a minute, Doc. Sagot ng sekretarya. Napansamantalang tinakpan ang mouthpiece ng telepono. This is an important call, Doc. Sabi nito sa kanya. Pwede na ho kayong pumasok. Tutal kayo naman ang unang pasyenteng dumating. Pakidala na lang po itong record niya. Okay. Humugot siya ng malalim hinahinga bago pumasok sa loob ng silid at ibinaba sa harapan ni Dr. Maganduga ang hawak na papel. Saglit na napatda ang lalaki na tila nagulat na naman sa bigla niyang pagsulpot. Pagkuwan ay ibinaba nito ang tingin sa papel. Bigla siyang napatingin sa kamay nitong may isinusulat na sa papel. Tama ba ang nakikita niya? Nanginginig ba ito o may arthritis lang? What's your problem? Tanong nito pagkuwan.
I think there's a lump in my breast. Shit, hiyaw ng isip niya. Ano ba itong nasabi mo, Elise? Have you done self-examination? Naumid ang dila niya nang magsalubong ang malamlam nitong mga mata. Ang pakiramdam niya ay nagbalik na naman siya sa pagyamanin. Nasa harapan niya ito, nakapikit at umuusal ng panalangin. Dr. Montes, yes of course, gusto ko lang ng second opinion. Wala ka bang kilalang obstetrician gynecologist? Mas maiintindihan niya ang kaso mo. She's out of town. Well, kung hindi pwede, marami naman diyang hindi ako namimili ng kaso. Basta't alam kong makakaya ko. Biglang putol nito sa sinasabi niya. I'm going to examine your breast. Oh my God! Muling hiyaw ng isip niya. What shall I do now? Mahahayaan ko bang hawak-hawakan nito ang dibdib ko? Pwede ka nang mahiga sa examination table, Dr. Montes. Itinuro nito ang tinutukoy sa likod ng puting drape curtain. Matulog siyang umahon sa kinauupuan at nahiga sa examination table. Hindi nagtagal ay nakatayo na ito sa tagiliran ng mesa. Nabuksan na nito ang katabing examination lamp. Para siyang rebultong nanigas sa kinahihigan. Yakap ang mga kamay ang sarili. You're a physician, you should know what to do. Kunot noong saad nito. Paano mo ma-examine ang breast mo kung hindi mo huhubarin ang damit mo? Of course, bumangon siya tinanggal ang suot na jacket na puti. Tinalikuyan siya nito habang inihahanda nito ang iba pang gamit. Pagkatapos ay dahan-dahan niyang ibinaba ang zipper sa tagiliran ng suot niyang inner blouse. Bra na lamang natitirang pang-itaas niya nang muling humanap si Dr. Maganduga. Your undergarment, doctor, sabi nito. Hindi niya magawang hubarin ang suot na bra. Ano to, sinuswerte? Hey, are we wasting our time here? Halatang naiinip na ito. Do you expect me to have an x-ray vision na tatagos dyan sa bra mo at? Umigkas ang isang kamay niya at sinampal ito sa pisngi. Bakit ba ang sungit mo ha? Naiinis na tanong niya. Isinuot niyang muli ang pangitaas na damit. Pasyente mo na nga ako, pinagsusungitan mo pa. Kung parati kang ganyan sa mga pasyente mo, baka ma-kick out ka sa ospital na to. Idiot. Gulat na napatutop ito sa nasaktang pisngi. What's the matter with you? Lalong nangunot ang noo nito. What's the matter with me? Wala, singhal niya. Hindi ko alam kung ano ang nagawa mo para parangalan kang most outstanding young doctor. So yun ba ang pinag-iinit ng ulo mo kaya mo ako ginugulo ngayon? Interesado ka sa award na ibinigay nila sa akin. Look, aminin mo na ikaw ang faith healer na yun para matigil na itong curiosity ko. Sa halip ay naisagot niya. Just admit and I'll never disturb you again. Umiling-iling ito. Ang laki ng problema mo, Dr. Montes. Hindi mo alam kung anong pinagdaanan ko ngayon. Tuluyan ang hindi nakapagpigil na sabi niya. Alright, let me guess. Pinasadahan siya ng tingin mula hanggang ulo. You're entering menopausal stage. Isa sa frustration mo ang makahanap ng lalaking willing magpakasal sa'yo. So now you're desperate. Tama ba ako? Son of a bitch, muli niya itong sinampal sa kabilang pisngi. Listen, Dr. Maganduga, hindi ako titigil hanggat hindi ko napapatunayan na ikaw nga ang faith healer na nakilala ko 10 years ago. At kapag nangyari yun, ikukwento ko sa mga kilala kong journalist ang istorya ng buhay mo. Pagkatapos ay mabilis siyang lumabas ng clinic nito na hindi na pinansin ang mga tawag ni Laura.
Dumiretso siya sa ladies room at doon napaiyak. Ano ba ang nangyayari sa kanya? Paulit-ulit na lang siyang sumailalim sa psychological advice ni Pei. Pero hindi pa rin matahimik ang isip niya. Una ay nagpakahibang siya kay Sin. Ngayon naman ay kay Dr. Maganduga. Na yun ang dahil lang sa kamukha ang mga ito ni John. Paano ko ba siya makakalimutan? Paano?